Part 3 na.
Sige na.
Dadaan na naman kami sa tubig. Kaya pa.
Sana banda ang 5D.
Sabi, 4 days ang sinabi ni kuya mo. Ang weather daw is 4 days. Imposible naman maging 4 days yan. Ay, malalim yan, oh. Ganito, unang araw pa lang, ganito na. Di ba?
Ayan, oh, tirik na naman sasakyan ng isa, oh.
Oh, ay, titirik na naman yung sasakyan na yan.
Ayan, oh. Ayan, oh, nahinto, oh.
Ah, kasi napasukan ng tubig ang makina. Oh my gulay. Ah, tanggal talaga siya ng shoes, oh. <laughs> Ito off na good. Yan, daan na naman kami sa malalim na tubig. Yan, dadaan naman. Part 3 na to. Video na to. Ang mga tumitirik na sasakyan. Ah, ayun pa, lunos na. Ayun, lunod na yung isa. Lunod na yan, Marge, oh. Ayun, oh.
Oo nga, ayun.
Ala, malalim na talaga dyan, oh. Oh. Ayan, lunod na. Ay!
Ito na.
Ay, naku, Marge, ang imuhang kuan diha.
Basa. Ayan, oh.
Uy, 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 may alon, umaalon. Umaalon, Marge. Hugawa jud ani ay. Kadumi-dumi. Ay. Stilan jud. Ay, alon pa more, alon, alon.
Saan na lang nila.
Saan naman jud? Alon, alon. Pag may truck dadaan. Umaalon <laughs> pag may dumadaan. Ayan, ako, ayan yung truck. Mga, ayan.
Excuse me?
Yes, yes. Uy, tumitoy na. Ayan siya. Yan na naman, tirik na naman. Ay, <laughs> nagtanggal na rin siya. <laughs> Nagtanggal na rin. Ala, basa na yung paa ni sir, oh. Tanggal din pala eh.
Ala ka.
Ay, what happened to you? Where are you going?
Ay! <laughs>
Are you swimming? Are you swimming there? Don't you come here in the middle. <laughs>
It's the development of Dubai.
Don't go in the middle.
That's the problem.
Ah, my goodness. <laughs> Hindi na kaya kasi tinan mo na paikutan ng malalim kaya oh, pack up talaga lahat ng napasok na doon sa loob. Palayasin na talaga lahat ng tao kasi ang kuryente na magbayad jud sila daghang jud ng tao magkuryente dira ba?
Oo.
Oo. Ano yan lahat ng trade center na? Gastos na naman sila ba?
Mm.
Takot pa naman yan sila <laughs> maglabas ng malaking pera, na?
Bayad. Oo.
Yalla.